maikling buhok ni Kim Chu para sa kanyang ika 34th birthday. Nag-trending agad ang larawan ng aktres na si Kim Chu na ibinahagi niya sa social media. Makikita sa video ang maikling niyang buhok na ibinahagi niya para sa kanyang ika-34th birthday nitong araw April 19, 2024. Bumagay pa rin ang maikling buhok sa ganda ni Kim Chiu at umabot agad sa 2.2 million views ang kanyang birthday video. A year older, braver, stronger, smarter, wiser. Thank you for remembering my special day and thank you for all the lovely, heartwarming greetings you sent me here on social media and through personal messages. It made my heart a little extra today. Umani agad ng positibong komento at pagbati ang video ni Kim Chiu. Thank you for watching. Don't forget to subscribe para sa susunod pang mga videos.